Eto nga pala ang maangas na Intsek na nagbanta sa ating kababayang Pinoy, mga kaibigan. At ito ang eksaktong binanta niya dito.
你准备好了吗？2月8号，我会4个回合 KO 你。对对对。
Sinabi nitong apat na round lamang daw ang itatagal ng ating kababayang Pinoy sa kanya, mga kaibigan. At patutulugin lamang daw niya ito ng walang labis kulang-kulang. Naalala ko tuloy noong araw, sinabi ng mga nakatatandang mga Pilipino sa aming nayon, mga kaibigan, ay bastusin mo na ang kahit na sino, wag lamang ang lahing Pilipinong bad trip na 3 araw ng walang gin lagbo with calamansi or C2 dahil sigurado daw ay isa ito sa pinakamalaking pagkakamaling pagsisisihan mo sa iyong tanang buhay. Ang maliitin, pagbantaan at bastusin ang kahit na sinong maharlikang mandirigmang Pilipino ay wag na wag mong susubukan dahil tiyak pa sa tiyak na may kalalagyan ka at magmumumog ka ng mga kalyo, kamao at sariling ngipin nang wala sa inaasahang oras. Kagaya na lamang ng nangyari sa Intsik na ito, mga kaibigan. Napakaangas nito, grabe. Napakahangin eh. Palibhasa, champion niya at hindi pa nakakalasap ng kahit na anong klase ng pagkatalo. Kaya naging napakababa ng tingin nito sa ating bidang kababayan. At talaga namang gagawin niya lamang daw itong pampataba sa kanyang inaalagaang kartada at gagawing pancho na fight lamang daw para sa mga mas malalaki pa daw niyang bigating laban sa hinaharap. Literal pa sa literal na walang respeto at galang ang Intsik na ito, mga kaibigan. Dahil bukod kasi sa pagiging maangas nga nito eh, nagawa pa nitong bastusin sa harap mismo ng ating mga kababayan at sa mismong ating lupang sinilangan. Tinulak-tulak at hinamba-hambaan pa nito ang tahimik na Pinoy at pinagbantaang dudurugin lamang ito ng inam sa loob lamang ng apat na round. Hindi daw ang tipo niyang boksingero ang nagpapauna at hindi daw uso sa kanya ang salitang awa. Kaya naman, ihanda na daw ng Pinoy ang kanyang sarili sa pwede nitong sapitin sa kanyang mga kamay. Mata lamang daw ang sisiguraduhin niyang walang latay at sisiguraduhin din daw niyang luluhod at magmamakaawa na ang Pinoy sa kanya upang ipatigil na ang kanilang laban. Ibinibida rin nito ang kanyang mandirigmang lolo sa interview na nakipaglaban daw ito kuno sa mga mananakop at mga ibang lahi at ito lamang daw ang kaisa-isang natira sa gera. Pero ang nakapagtataka dito, mga kaibigan, yung sugat daw pala nito hanggang ngayon basa pa. Malaman-laman ko may diabetes pala. Subalit hindi rin naman natin masisisi kung nasobran sa yabang at pag-angas ang Intsik na ito dahil tunay nga namang may bigat, lakas, galing at may pagmamalaki rin naman talaga itong Chinong ito, mga kaibigan. At sa katunayan nga po niyan eh, sa naging huling 9 na laban niya po nito sa kasalukuyan eh, ay wala pa daw kahit isa dito ang nakaligtas at nakatawid hanggang round 12 at puros tulog at knockout ang mga sinasapit nito dahil sa bigat nga daw po ng mga kamao nito na kapag tinamaan ka daw eh, para ka na rin daw hinampas ng dikuryenteng kalandiuling na gawa sa kinadkad na kamote.
Sinagot naman ito ng ating kababayan mga kaibigan at sinabing sanay na siyang maliitin at hamakin ng mga taas-taasang nilalang. Kaya huwag na daw tayong mag-alala para sa kanya dahil sa mga hindi nga po nakakaalam mga kaibigan ay dati nga pong sampagita vendor itong si kabayang Rodex Piala na tinaguriang tangke ng mga Pilipino dahil sa pagiging makunat pa sa makunat daw nito na inihahalin tulad sa isang tangke. At gaya rin ng pambansang kamao ay isang kahig, isang tukat bugbog din ang pangangatawan nito bunsod ng kanyang dinanas na mga kahirapan. Kaya bata pa lamang daw ito ay sanay na sanay na ito sa kahit na anong klase ng hirap at mga pagkaing masusustansya na siyang nagpapalakas ng kapangyarihan ng isang mandirigmang Pilipino. Gaya ng kabote, balinghoy, kasoy, syokoy, okoy, penoy at sinigang na corned beef with 19. Ngunit kung bago at kapapadpad nyo lamang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang hambalos ng like, share, komento at higit sa lahat ay subscribe. Pakikalembang mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka pa sa mga buena mano sa mga bago kong upload. May kartadang 12 panalo, 10 ay tinapos sa pamamagitan ng impresibong knockout at walang bahid ng anumang klase ng talo ang pambato ng mga Intsik na ito mga kaibigan. Samantalang ang Pinoy naman ay may 11 panalo, 6 lamang ang natapos sa pamamagitan ng knockout at isang talo lamang mga kaibigan. Ginanap ang kanilang laban sa New Star Resort and Casino, Cebu City. Paglalabanan nila ang WBO Oriental Super Featherweight Belt na hawak ng Chinong kampiyon mga kaibigan. Sa kanilang weigh-in naman, ang angas talaga ng Intsik na ito mga kaibigan. Pasigaw-sigaw pa eh oh. Akala mo naman talaga napaka makapangyarihan. Samantala, nangangati yung kamay ko dito nung napanood ko ito mga kaibigan. Parang gusto ko ng regaluhan ng razor na diuling eh oh. Ang Laguna eh. Mahiya mo Bermuda grass na binlakan ng shampoo ng tatlong patong ang dating ano eh oh. Round 1, parang labanos ang Intsik mga kaibigan. Ang puti grabe. At mahahalata din dito na agresibong agresibo agad ang galawan nito. Samantalang si Kabayan naman ay parang enforcer lang sa Gedli. Tamang abang-abang lang ng pagkakataong makakaunter. Napakahusay.
Oh, chill down, dog, chill down. Chill down, chill down. Not too aggressive. Come on, bro, come on. Nice, nice. Okay, he's sitting down.
Ano ba? Naman na sa settings nimo. Naman na sa settings nimo, Jo. Muna nimo.
Di ko ka-live sa kuan sa brigada kay
Hindi, sa ako naman yung page.
Akong ipangutana sa kalye.
Round 3, ayaw talagang tantanan ng Intsik ang Pinoy mga kaibigan. Ang kulit eh, hindi mapagsabihan. Ngunit hindi niya alam, may kalasag ang nguya-nguya nating kababayan. Mahiya mo bagong patong na sikwentang spot ng welding ang nguya-nguyaan eh oh.
Lahi siyang sim?
Brigada.
Lahi siyang sim?
Lahi, lahi.
Di man ko kabako ani imo ha, uy. Oo ha, kay kani gud ako ah. Ing ani ra ako adyo. Ako kay automatic rotate man. Okay ba asa ang automatic rotate nimo ani? Ah.
Automatic rotate mo na.
Kani? Oh, i-off nimo. Gi-on man nimo oh. Uy. Kana imong iana kung mag para ma-horizontal imo hang kuan.
Na mag asa man ang live ana kana. Ano no dili maano.
Round 4, ang tipid talaga ni Kabayan sumuntok, grabe. Nagtitipid siguro to ng gasolina, pero ayos lang naman at magaling naman itong kumounter eh. Kumbaga sa tricycle driver eh, pila na lang sa pilahan para sigurado ang kita kaysa mag-iskarol at mag-aksaya ng gasolina sa kalsada. Round 5, bahagyang sumasabay na si Kabayan mga kaibigan. Samantalang ang Intsik naman ay ayaw pa rin tumigil kakasugod. Samantala, lumalakas ang mga hiyawan ng mga tao sa tuwing nakakatama si Kabayan sa Intsik mga kaibigan. Ngunit mahahalatang kulang na kulang ito sa calcium, probiotics at vitamin B complex. Parang hindi iniinda ng Intsik eh oh.
Eh, naluya man.
Round 6, ang gaganda talaga ng lahing Pilipina mga kaibigan. Grabe, pang world class eh oh. Sa round din na ito ay patindi na ng patindi ang mga sabayan. Palakas din ng palakas ang mga sigawan. Meron pang ang tili ng tili eh. Mahiya mo kinukurot at kinikiliti ng walang habas ang perlas ng sinilangan eh oh. Samantala, sa round din na ito ay magsisimula ng dumugo ang bibig ng Chinese boxer mga kaibigan dahil sa diin at tindi ng mga patama ng Pinoy.
Lisod man tag pronounce.
Round 7, nagsisimula ng dumugo ang ilong ng Intsek mga kaibigan. Ang lalakas din kasi ng biran ni Kabayan eh. Samantalang si Kabayan naman ay parang napadaan lang sa kanto. Ganun pa din ang datingan ng mukha eh oh. Ang kunat kasi ng nguya-nguyaan nito eh. Kaya pala bagay talaga sa kanya yung bansag na tangke eh. Napakakunat.
Dugo na yung ilong.
Ang insect, ang insect. Maluoy mo kung tanaw na nila eh.
Tapat.
Round 8, palala na ng palala ang tama ng Intsek mga kaibigan. At unti-unti na rin nakukuha ni Kabayan ang rhythm at pace ng laban. Ang gaganda na ng mga counter eh. Ipagpatuloy mo lang yan kabayan.
Ang Chinese nagadugo na.
Piala oh. Round girl ra gyud akong gihulat ana, ma'am. <laughs> In Carlos Carlito. Round girl po di mong gihulat. RW.
Round 9, grabe ang tindi rin ng resistensya nitong Intsik na ito eh. Parang hindi rin napapagod kakasugod eh oh. Halatang champion talaga ang datingan mga kaibigan. Samantala, ipinagpapatuloy pa rin ni Kabayan ang magandang depensa at mga counter-punching nito.
Kita noy? Kinugo na gyud maayo ng isa. Uy kayo. Ang atong live. Carlos Avila i-share, Roger Dalunan i-share, Eric Hinlayagan i-share palihog. Pay i-share na aron makita ko sa round girl. Like and share please.
Kaya pa. Kaluto nag ano pag atang anang round girl. Kari mi tanan binukbukay oh.
Ah, di ko mo-tan-aw oy.
Bahala na nila sila diha eh. Oh, mo ba? Pero wa may kuaning naong ni Piala, hala na igo naong ni Piala. Gahi magnaong mas Piala. Okay, kinahubagas naong si Insik. Kinahubagas naong si
Round 10. Aba, teka. Round 10 na nga, no? Asan na nga pala yung sinasabi nitong Intsik na to na hanggang round 4 lang si kabayan? Ayan. Yan ang mahirap eh. Mahirap magsalita ng hindi tapos, mga kaibigan. Yan ang wag na wag at iiwasan yung gawin. Ang magsalita ng tapos dahil hindi natin alam ang bukas. Samantala, sa round din na ito ay makakapagpatama na si kabayan ng mga matitinding patama. Dahilan upang muntikan ng lumaglag ang tuka ng Intsik.
Murag effortless lagi si Piala no.
Effortless ka nakaluko niya nag
West Philippine Sea War. Like and share, please. I-like na to, i-like. <laughs> I-share ninyo ang atong live mga kabrigada ha. Batang Insik bugbog kon tak front. Tak front. Like Johnny Primor Pumas Ubas. Main event na siya ma'am. Dili pa. Si Piala pa ni Piala.
Dili pa.
Dili pa si Kon supporting main event ay.
Supporting main event.
Karon pa ko ka-try og tan-aw anig live gud karon pa ko kasuway ka ta ani.
Round 11, pinapaliguan at pinaghihilamos na ni Kabayan ng kamao ang Intsik na ito mga kaibigan. At mahahalatang tinutubuan na rin ito ng mga pailan-ilang kulane sa pisngi at nagsisimula na rin kumanto ang tangos ng ilong nito.
Kuan, like and share palihog, Raymond. Share palihog. Rogeline Costilo. Janelle Amancio Catarman, salamat. Igo na pod. Igo na pod. Igo na po insect. Maigo na po piala ang insect. Carlos Avila. Wa pa Sir Banya, no? Sunod ani? Wala pa Sir Banya. Eh, sunod ani. Adi ay. Marcoleta <laughs> versus BBM na kuno. Sota, nawa na daw to. Human ani mga kabrigada, mag-live.
Final round, dito nagugulatin ng Pinoy ang buong mundo mga kaibigan. Papabulagtain na nito ang maangas at mayabang na Intsik mga kaibigan. Sa round din na ito ay ipapamukha na ng mandirigmang Pinoy sa kalaban na maling-mali at isa sa pinakamalaking pagkakamaling pagsisisihan niya ang maliitin ang isang mandirigmang Pilipino.
Ay, kumpiyansa na! Ay, kumpiyansa! Ay, kumpiyansa! Awa na rin! Pahinto ka!